Guys, kung meron kang four wheels o meron kayong motor or madalas kayo nagbibiyahe tapos wala kayong dalang ganito. So, papakita ko muna sa inyo itong vlog ni Sir Mel. Sabi niya dito, na-plot sa Mindanao walang vulcanizing shop, buti na lang may ganito. Ano ba yung ganitong sinasabi ni Sir Mel? Ayan, panoodin natin. Ayan. medyo parang ang laki ng gap, kinatagumpay. Ay, ito pala. Ano uh, yung nangyari ba sa'yo? Lambot? Na? Lumambot na yung gulong eh. Saan? Harap ito? Sa uli yan. Masa oh, na namin. Ayaw nga pala. Ang hirap tarik itulak eh. Oh. Mabigat itulak yan. Eh. May dala akong ano, may dala akong pang uh, pagkangin. Na Totoo? Basta walang butas ha? Wala. Malumambot oh. lang? Oo, lumambot lang. Kasi nakapasiswa rin eh. Ah. Yun nga. Tapos dalawa pa pa kayo, kayo. Meron Meron, meron, meron. Meron, meron. meron. lang. Dito na tayong portable na tire inflator. Portable. Uh, ayun, guys. So ang sabi, portable tire inflator. Meron din tayo nyan. No? So play muna natin. Huh? Na yes, eh. Eh, Kotse ay, eh. guys, kaya niyang patigasin. Forward na natin. <laughs> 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 usually, <laughs> though, 36. Uh, usually 36. daw yeah. uh, uh, 36. 36 ang ano ng <laughs> motor na big bike. Eh. <laughs> <laughs> malambot ba. Then malalaman mo rin dyan guys kung ilan na lang yung hangin ng gulong mo. So, start natin Oh, pang emergency yan, guys. Ano natin dito? No, yung, ang dito, maximum yun. Maximum Ah, uh, sorry. 42. Uh, 42. 42. 42. 42. 42. So, oh? An -an so, malalaman mo din pala sa gulong kung ilan yung hangin niya. Naantay, mga 15 Ito guys, pwede mo na iset dyan yung ano yung ano ng gulong mo si kami. Ka na lang. Lailo lang, ay. Ay na. Ay na lang? na so, talaga yan. Ay, bong, so. ay na. Ay na, automatic oh, automatic nang titigil yan kasi sinet na yan ng number 36 Pag kung mong pressure Yan Okay na, no. mo Diba? Napatigas nila, guys. So meron din tayo niyan dito. Ayan, oh. So available 'yan, guys, ha, sa ating yellow basket. I-click niyo lang diyan. Pag umorder kayo nito, guys. Ayan, ganyan itsura niya. Ganyan. Meron tayo niyan. Parang power bank lang na malaki. Then may charger na rin siyang kasama, guys, sa ito. Siya Cha charge niyo lang siya. Ito yung klase ng kanyang charger. Ayan, oh. So saksak niyo lang 'yan sa charger niyo para lang ay nag-charge -cha ng power bank. So, yan, oh, ayan, oh. Hmm. amazing amazing <laughs> Ewa guys pang emergency to tapos napakalit lang ito kasi kasi ito sa inyong mga compartment ng inyong mga motor so ano pang hinihintay nyo guys i-click nyo na ang ating yellow basket bago pa tayo maplatan sa daanan yun lang